Hello mga guys, andito na naman tayo na mag-e-exercise. This is Swanie Macauvlog. Ay nagsishare sa inyo ng kanyang mga daily activities. So ngayon ang ating mag-exercise kasi ang advice ng doktor, kailangan daw mag-exercise. Okay? So a little bit walking and then kunting sayaw-sayaw, oh, ang pawis ko, oh. Thank you. So, Swanie Macauvlog, yung mga nanonood dyan na hindi pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel, Swanie Macauvlog. I-hit niyo na rin ang notification bell para updated kayo sa aking susunod na mga videos. Salamat hin madamo. Thank you, thank you to all of you. Okay, tara, sayaw tayo. Exercise tayo, mag-cha-cha tayo mga guys. Tara!
Kay ano nga diri la kita magpuro kaya ka. Kay ano man aton aton indiferensya. Maupay gud unta aton gin-urustoryahan. Kita daw la ini nga aton kamutangan. Sugad man ini hin waray kabubuwasan. Waray na ba ini Diyos nga katalwasan? Diyos na la an labi hini nga maaram. Sige na, o kabugtoan, mag-urusa na kita. Kay an unos han kalalawgan na papasta. Kaluyuhan kagugupan, masira na. Kay an lamrag han katalwasan, aadi na. Nauyag an kabataan ha sulod ha eskwelahan.
An humay kon katbari, damo kay palay ma. Mga hunihan katagsihan kasulod ha kalipayan. Kamurayawan, kauswagan, hingyap han ngatanan. Sige na, o kabugtoan, mag-urusa na kita. Kay an unos han kalalawgan nga pabas na. Haluyuhan kabubukan, masirak na. Kay an lamrag han kabalwasan, aadi na. Aber butang basi higustuhan, inin tahap-tahap basi hitikangan, kay di na maantos hini nga tiyan, an damo nga karukayakan. Bahal na tupad, bahal na manamit, diri nangungutol, diri gud mapait. Matinaw na tubig, baga igulan kapait. Nanapnoy ha butkol, diri gud labi. Bagis han paksiw nga linaga, sinugba nga asa-asa, hinarangan nga sawsawan, im-im naglapsit in hungkada. Aber butang basi higustuhan, inin tahap-tahap basi hitikangan, kay di na maantos hini nga tiyan, an damo nga karukayakan. Tagay na bangkero, tagay na ayaw balik. Kaya ito, imo pagpalakat. Matinaw daw tubig, baga igulan kapait. Nanapnoy ha butkol, diri gud labi.
Padis marasa nga sumsum, bis mag-irignom it mag-aga, diyan mag-ilog hin tukada, bisan kun anhon nga hugada. Aber butang ibasi it gustuhan, inin tahap-tahap basi hitikangan, kay di na maantos ini nga tiyan, an damo nga karukayakan. Tagay na bangkero, tagay na ayaw palipat. Ubaya ito, imo pagpalakat, pag-igmat, ngan ayaw pahuway. Sikap nga irit, an bahal nga tuba, kon pinapadisan, inilaw ngan sinuba, hikupan hin sabaw, manok nga linaga, an imo pag-aga, nagtitikarasa na, sige an hugada, nga dait mag-aga, kay haros ngatanan, mag-aram kumanta, kay magalit liwat, iton gitarista, kay bisan na ito, nakakakumpanya. Kadam-an nabilin, an bahal nga tuba, kay an iya rasa, damo an naanap, an mga okasyon, labi na kon patron, an bahal nga tuba, amo ira ayo, an mga bisita, diri nakaalam, an bahal nga tuba, an ila hampangan, sige an hugada, nga dait mag-aga, kay makalit liwat, himadi kumanta. Hala, tagay na, ibisi-bisi pa, sige ra bangkero, ayaw paglangara, ako la pag-inom, para pakondisyon, kay bangin hit sunod, damo an pakanta ko. Hala, tagay na, ibisi-bisi pa, sige ra bangkero, ayaw paglangara, ako la pag-inom, para pakondisyon, kay bangin hit sunod, damo an pakanta ko.
Thank you for watching. Dito na lang muna natin tatapusin ang ating video ito. At yung mga hindi pa naka-subscribe, subscribe. Hit na rin sa notification bell. Share, like, and comment. Ay. Whew, sarap. Okay. Dito na lang muna. Bye-bye sa inyong lahat. Thank you so much sa support. I love you all. Bye-bye.